Good morning, magandang buhay, mga madlang people, mga beshi. Ipapakita ko sa inyo yung mga halaman ko sa likod. Ay, mga vegetable pala. Ito na yung ano, lady finger. Meron na siyang bunga. O, 'di ba? Ang bilis nilang lumaki. Meron na yan bunga. Yan, meron pa sa kabila. O, ilan yung bunga niya? Marami na, 'di ba? Ayan. Tapos, meron pa dito, lady finger din siya. Ayan, no, namumulaklak. Ayan. And then, meron pa dito, bunga. Ayan na siya. Ang aking lady finger, malapit na. Malapit nang i-harvest. Ayan. Kung may sipag, may tiyaga. O, di ba? Kung may tinanim, may aanihin. Ayan, mga okra, ang mga okra po yan. Ayan, mga tanim ko. Then, meron din siyang alugbati. Yan yung alugbati. Nakailang pitas na ako dyan. Nakailang ulam na ako dyan. O, di ba? Malaki na yung alugbati ko, o. Ayan, yung alugbati. So, yan po yung mga tanim ko sa likod. Mga lady finger, alugbati, at talbos ng kamote, at ano, talong. Thank you for watching, guys. Please like and share and follow. Bye. God bless.